Hello, magandang umaga sa inyo mga ka-inspire, no? So ngayong umaga na to ay uh, kagigising ko lang actually. Kung mapapansin niyo, nagsombrero lang ako para hindi naman mahalata yung buhok ko na gulong-gulo, gulong-gulo na sa buhay. So meron lang akong ano, meron lang akong bibigyan ng reaction video nitong uh, isang uh, sikat na vlogger sa Pilipinas. Kilalang kilala niyo itong mga ka-inspire, no? Uh, si Whamos, no? Ito ay isang uh, sikat na influencer dyan sa atin sa Pilipinas. At uh, meron akong ipapanood sa inyong video para kayo na rin yung humusga kung sino ang mali dito sa video na to. Viral na viral to mga ka-inspire eh. At magbibigay din ako ng uh, komento patungkol dito mga ka-inspire. So ito mga ka-inspire, panoorin po natin. Ayun si Whamos, oh.
Gago nga.
So ayun mga ka-inspire, no? Mapapansin ninyo sa video, si Whamos ay bumaba sa isang kotse. Tapos tumawid siya sa kalsada. Kung mapapansin ninyo, yung kalsada ay wala siyang uh, wala siyang pedestrian crossing. So ibig sabihin, tumawid siya doon sa kalsada na hindi ka dapat tumawid, no? So tapos mapapansin din sa video na yung tinulungan niyang tao is naka wheelchair, naka wheelchair siya. So nag-viral to mga ka-inspire itong video na to at uh, sobrang uh, ako ay medyo nakara, nakaramdam din ng inis dito kay Whamos kasi uh, tama naman yo, tama naman. Kung at saka kung mapapansin ninyo sa video, mayroon pang nagmura doon sa video, no, sa nagtik ng video. May nagmura doon na sabi niya gago yun na, di ba? Kung mapapansin niyo sa video. At uh, meron nga meron naman siyang paliwanag sa video na to. So pakinggan natin yung paliwanag ni Whamos, guys. Pakinggan natin.
Oo, ah, nababangga nga ako dahil gusto ko lang naman tulungan yung taong naka-wheelchair kung
Yan. Tama naman yung motibo niya. Tama naman yung kanyang hangarin na tumulong, tulungan yung naka-wheelchair na tao. Okay, saludo ako sa kanya doon. Saludo ako sa kanya doon kasi tumulong, gusto niyang tumulong eh. Pero sige, tuloy natin yung paliwanag niya.
nakita nyo. At etong video na to ah, yung nakita nyo kanina, hindi ko alam talaga na binibidyohan talaga ako ng kasama ko. Wala akong ka-idea-idea na pinost niya din to sa TikTok at na post na rin sa social media na kumakain
<laughs> Wala daw siyang ka-ide-ideya na binibidyoan siya, no? Wala daw siyang ka-ide-ideya, hindi niya daw alam kung na binibidyoan siya. Pero yung nagsalita doon sa loob is par tono, boses ng babae, no? Di ba? Kung iisipin ninyo, lagi siyempre as, kasama niya sa asawa niya si Antoinette, imposibleng hindi si Antoinette yun mga ka-inspire, no? Pero correct me if I'm wrong mga ka-inspire, pero yung boses niya parang si Antoinette eh. So Ikaw ba, sikat kang vlogger, ikaw sikat, sikat kang vlogger, tapos mayroon kang, kung gusto mo talagang tumulong, no? Kung gusto mo talagang tumulong ng uh, kababayan natin, or kung gusto mo talagang tumulong sa mga taong nangangailangan, eh, ayusin mo naman yung pagtulong mo. Hindi yung parang, hindi yung parang kahit saan pwede ka na, no? May mga limita, may mga limitadong lugar din kayo. Katulad niyan, tumawid ka dun sa kalsada na hindi naman tamang tawiran, na di ba? O, nakita po natin, ang kalsadang tinawiran niya is walang pedestrian crossing. So, ibig sabihin, ang mga, ang mga sasakyan doon, tuloy-tuloy lang ang takbo. Tuloy-tuloy, no? Kasi walang ano eh, walang, uh, walang uh, uh, palatandaan na doon ay tatawid ang mga tao. So, intay, so pakinggan pa natin mga inspire.
Uh, kumakalat ko tong video na to na uh, mababangga pa ako. O tama si Kuya L B C, mababangga pa nga ako. Kasi bakit nagmamadali ako? Dahil maraming uh, traffic siya. Traffic nung araw na yon at biglang nag-green. Dahil sa kauna-unahan nung isang sasakyan na, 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 na nasa unahan namin at pangalawa lang kami doon. So pag nag-green yun, tatakbo agad, tatakbo agad yung ano, di ba? Yung mga sasakyan. So tumakbo agad ako. Hindi ko din naman alam na meron agad sasakyan na paparating, di ba?
Traffic para sa lugar ng ibig sabihin, malapit sila sa traffic light. At ibig sabihin, sa traffic light na yun ay mayroong pedestrian crossing. So bakit hindi ka na lang pumunta doon sa tamang tawiran para tumawid, para tulungan yung taong gusto mong tulungan? Di ba? Mindset ba, Whamos? Mindset. So pakinggan pa natin.
Hindi ko naman din alam kasi nung pagbaba ko, halos wala pa. Halos wala pang, ano, kung mapapansin nyo, dumaan ako, medyo wala pang gaanong dumadaan na sasakyan. Kaya pagkabigay ko kay kuya, dahil biglang nag-green yung amin, tumakbo agad ako at hindi ko alam na may sasakyan na paparating. So, nagpapasalamat ako sa Panginoon na binigyan ako ng pangalawang buhay. Di ba? Hindi pa natatapos yung goals ko, hindi pa natatapos yung
O, nandun, na, nandun na tayo. Nandun na tayo, Whamos. Hindi pa natatapos yung goal mo, nagpapasalamat ka sa point. Pero mali pa rin yung ginawa mo, Whamos eh. Di ba? Eh paano kung yung uh, bumusina sa'yo, yung unang yung sasakyan na kulay puti is nabangga ka? Ha? Nabangga ka niya. Tapos, yung ano naman, yung L B C naman na sumigaw sa'yo, siyempre sinigawan ka. O, sino ngayon yung, kapag ikaw ay naaksidente, kapag ikaw ay nabangga at may nangyari sa'yo masama, sino ngayon ang ano, sino ngayon ang laman ng social media? Sino ang kakampihan? Siyempre ikaw kasi sikat ka eh. Oh, sikat ka eh. Yung driver na nakabangga sa'yo, yun ang magiging kawawa. Ikaw kasi, Whamos, hindi mo inisip din minsan eh. Hindi mo inisip yung kalalabasan ng, uh, ng uh, ginawa mo. Oh, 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 tingnan mo yung mga comments diyan sa post na yan. Eh, saludo pa rin sila yo. Saludo kami sa iyo, Sir Whamos, saludo. Keep it up, Whamos, helping others. Utot mo, Whamos, wag ganun.
Isipin mo din yung ano, isipin mo din yung kalalabasan. Inisip mo ba sa na uh, tutulungan ko yung ano na yun, no? Tutulungan ko yung mama na yun. Uh, humanap ka ng magandang parkingan dyan, humanap ka, sabihan mo yung driver mo. Tumulong ka sa tamang paraan, yung wala kang maabalang tao. Hindi porket sikat kayo, mga vlogger kayo dyan, eh sumunod naman kayo sa batas trapiko. Sumunod naman kayo. O, di ba? Wala, hindi hindi ako ano, hindi ako agree sa ginawa mo, Whamos. Agree ako doon sa pagtulong mo doon sa taong uh, naka-wheelchair. Agree ako doon. Pero hindi ako agree doon sa ginawa mo na pagtawid mo doon sa kalsada na muntik ka na masagasahan. Idol pa naman kita, Whamos. Idol pa naman kita. Huwag ganon. Tapos sasabihin mong hindi mo alam na mayroong nagbibideo sa iyo. Utot mo, hindi mo alam na in-upload sa social media. Oy, vlogger ka. Lahat ng kilos mo, lahat ng alam mong magiging viral, bibidyohan mo yan. Utot mo, Whamos. Utot mo.